Ah, good morning mga kafighter, area tayo ng long line. Nandito tayo ulit sa laot. Ayan, ganda ng sikat ng araw. Medyo tinanghali na kami mag-arya. Ah, nag-area na sila. Oh, ayan dito. Ah, mga kafighter, oh, kasalukuyan na kami nag-area. Ah, mamaya, update namin sa inyo yung pamamandaw nito. Ah, ngayon lang uli kami nakalaot at medyo nagkwan tayo, mga nag-fishing-fishing. Meron tayo mga turista. Ah, uh, finishing muna natin. So, itong area namin, medyo ah, dito lang kami sa medyo matabi lang at medyo alanganin na, tanghali na. Kaya mga ka-fighter, baka sakaling buwanasin dito tayo. Kaya update na lang namin mamaya. Ah, mga ka-fighter, tapos na rin kami mag-area at babalik na uli kami doon. Baka mayroon ng buenas na isang isda doon na malaki. Ah, may swerte na tayo doon. Tapos na tayo mag-arya. Tapos na tayo mag-arya. Mamandaw na tayo sa kabila habang nagluluto ng kanin, ng sinaing, ng bigas. Ah, mga fighter, na lalagay na lang uli yung isang bandera. Ah, bali dulot-dulo may bandera para may palatandaan kami. Ah, mga fighter, laglag na. Ah, mga ka-fighter, meron tayong napasampang malaking isda. Hindi natin alam kung ano pa to. Hindi pa namin nakikita kung anong isda. Ayun. Mga ka-fighter. Ayun. Ay, medyo malapit na. Mga ka-fighter. Ayun na yung karugtong eh. Ayun na yung karugtong. Ayun o. Ayun. Ayun mga ka-fighter. Ayun o. Ah, inanak, baka ako sumabit dun oh. Inanak, sungkitin mo. Doon, doon, ayun oh, doon. Inanak. Doon. Doon. Doon, doon sa unahan, sasabid. Huwag mo ba yung pigilan, ari-ari mo lang ah. Oh, yun oh. Oh, yun oh. Oh. Yun oh. Pagod na yan, kanina pa yan.
Hmm. Ikot-ikot na lang yan. Ayan oh.
Oh, maliligo.
Ay, nagpapalampi sila ng Black Marlin.
Umurok eh.
Pagodin lang, pinapagod lang namin mga kapighter.
Nalipad na yan.
Ayan. Napagod lang natin. Oh, yun, lutang na naman siya. Abante na naman po tayo. Hmm. Yun, babalik na yan mamaya. Ayun oh. Medyo hirap pa. At uh, andar muna tayo mga ng makina mga kapighter. Update natin sa inyo. Guys, ayan, ay sampa na. Uh, hindi natin na-video niyo pagsasampa at ako nagpalampi. Walang hawak ng GoPro natin. Ayan, nakadali na kami ng isang biyaya. Ayan, medyo pahinga kami. Medyo kakunti ang huli. Buti na lang binigyan ng biyaya. Oh, ayan na. Ay, salamat Lord.
Ngayon biwas.
Oh, ayan oh.
Hmm.
Oh.
Okay pa yan ah.
Ayan oh, mga kapighter. Ah, bali, napagod din ako.
Talian mo muna.
Medyo nahiningal-hingal ako konti.
Hmm.
Ayan, papandaw na kami sa dulot. Yung aming kitang eh, baka bumangga sa isang buya. Ayan mga kapighter, itong area namin talagang baka sakali na lang ito. Pauwi na kami sana. Yun oh. Yun oh.
Ay.
Iningatan ko kanina. Ayan mga kapighter, naman daw na uli kami. Katanghalian. Napakainit. Ayan oh. Tignan natin yung dalawang kasama ko. Nakaluto na ako ng ayun oh, laman ng loob ng isda. Yung Black Marlin. Nailuto ko na.
Ay, mag-ulam tayo naman.
Ulam namin mamaya. Ayan oh. Ayan, mamandaw pa siya oh.
Ah, si Balbon.
Bad. Wala.
Ito, ito. Ang kasunod.
Sige.
Ipon eh.
Ayun, tatatalong pa po. Ayun, bunagso na ni Yanak. Wala si Balbon. Oh, ayan na. Oh, ayan na sila dalawa. Oh, nagpambuno na, nagpambuno na. Oh. Ayan na, oh, sinampal-sampal na sila. Ayan na, nagpapambuno pa. Oh.
Isubsob mo yung ulo. Isubsob mo yung ulo dito sa maganda.
Mm, mm. Nakakawala pa yan. Oh, oh, oh.
Hmm, sana yung laman. Isubsob mo na.
Oh.
Ayan, tulak mo na.
Oh, nalaglag pati salbon.
Balbon.
Oh. Oh. Sagwan. <laughs> Ayan, nayari na. <laughs> Nayari na. Naman po, naman daw na naman tayo. Meron naman isa. Ayan na mga kapighter. Oh, one click. Ayan, another dorado. Kanina ay ang bigo. Ayan na. Oh, yung niyakap na niya. Oh, masisira lang ba? Oh. Lalay lang, alalay. Oh, lalagyan ng ano para masisiluin nila yan. Oh, nguso. Kawit. Nakawit ano. Tapos tali sa buntot. Oh, wala nang kawala. Hmm. Yan, ano, diretso uli kami. Mamandaw doon. Ayun pa yung mga patabaw. Tingnan natin kung may titirik-tirik pa dyan.